Mapagpalang tanghali, mapagpalang hapon po, mapagpalang gabi, at mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kabosing, mga kabayan, at sa lahat ng aking subscribers sa buong mundo, kung saan man kayong sulok ngayon naroon, ano po, sa aking mga kasama sa Jeddah, Saudi Arabia, Assalamualaikum, at sa lahat ng ating kapatirang mga Muslim dito po sa ating bansa at sa ibang bansa. Salamat ng marami. Yan ho, muli na naman tayong papasok sa trabaho mga kabosing, mga kabayan. Nandito po tayo sa loob ng Carmelray ngayon. Maglalakad papunta sa ating kampaning papasukan. At gaya ng dati, muli po tayo nagpapasalamat sa ating Panginoon. Ang binigay niyang biyaya sa atin sa buong araw, buong panahon at mga nagdaang panahong nakaraan. Magpasalamat po tayo lagi at tayo magkaisa para sa ating mga kinabukasan at sa hinaharap. God bless! Pagpalang tanghali po mga kabosing, mga kabayan, sa lahat ng aking subscriber. Ngayon po ay papasok na po ako sa aking trabaho, alas dose po ng tanghali. At siya nga po pala, ako ngayon ay muling magbabalik sa ere ng pagbablog. Pansamantala akong tumigil ng mga nakaraang buwan dahil mayroon po tayong inuunang dapat na asikasuhin. At sa ngayon, sa aking mga subscribers, fans, viewers, at sa, naway sa aking pagbabalik ay muli niyo akong tangkilikin at panoorin sa aking mga ibabahaging vlog. May kukwento ko po sa inyo lahat ang, ang mga kaganapan nung ako'y nawala ng ilang buwan. God bless po at naway nandyan lang po kayo at makikinig at manunood sa aking mga vlog. Yan po, dito na po tayo sa loob ng Carmelray. Papakita ko sa inyo ng bahagya at nang ma-share ko naman sa inyo. Mga kabosing, oh. Nasa gawing likuran po natin yung kumpanya aking pinapasukan. Tanghalin tapat po ngayon, medyo makulimlim. Nagbabadya na naman po ang pagbabago ng panahon. Pero hindi natin kailangan pigilan ang gagawin natin pagtatrabaho pa para sa ating mga mahal sa buhay at pamilya at sa kalusugan. Yan ho. Kita nyo naman. Yan, tingnan nyo naman yung likuran natin, oh. Mga kabosing, oh. Yan, ang likuran ng aming warehouse. Share ko lang sa inyo. Nag-uulap na naman po. Yan. Klase magbibigay naman ng ulan sa atin dito sa Canlubang, Carmelray, Calamba City, Philippines. Yan naman po pinakaharap namin. Zenith Company.
Isa rin po yan sa mga sinusuplayan namin ng aming mga items.